Haros kada araw ay may nagpapalaba sa amin ng all white at mga repeat customer namin to. Kadalasan na ina-avail nila ay ang overnight babad na tag 250 pesos. Ang tag 250 pesos naman namin ay overnight babad na yan. May dalawang scoop na detergent powder, may stain remover na rin like Shine Pro o Seaways. Nilalagyan ko rin ng Anye, Zonrox Color Safe para mas lumambot pa ang mantsa sa damit. After naman ay papaikutin lang muna namin in 15 minutes para ma-dissolve lahat ng nilagay namin at rest na namin ito to overnight babad. At pagka kinabukasan ay washing lang namin in 45 minutes at yun lang yun. Kung makuha ang mantsa sa babad at washing ng 45 minutes ay maganda, kung hindi naman ay di na namin inisa-isa. Pero may another option naman kami, meron kaming tag 350 pesos. Same din sa process na tag 250 pesos na overnight babad at nilalagyan din namin kung ano ang nilalagay namin sa 250. Pero ang pagkaibahan lang dito ay after namin i-wash ng 45 minutes ay inaisa-isa namin ang mga damit to remove lahat ng stain na meron sa puting damit. Ang iba sinasabi na mahal daw, pero mas marami ang nagsasabi na worth it naman kasi marami naman ang nagpapabalik-balik magpalaba sa amin ng 350 pesos. So ibig sabihin maganda talaga ang pagkakalaba namin at worth it naman kahit 250 pesos man yan o 350 pesos. Kasi kung hindi naman worth it, hindi na sana sila babalik magpalaba ulit ng mga puti. Pagkatapos tupiin ang mga puti ay ito na ang isusunod ko. Mga damit ng mga bata at may halo din kumot, short at pang-adult din na mga damit. Sa ganitong scenario, di ko alam kung itutulods ko ba ito. Baka kasi kulang sa budget ang nagpalaba nito kaya inisa ko muna. Wala kasi ako dito sa bahay nung oras na inatid dito kaya hindi ko na-confirm kung tulos ba ito o hindi kasi may kumot nga. Pero ang timbang niya ay sakto lang na 8 kilos. Iwash ko muna ng 15 minutes at nilagyan ko rin ng baking soda at suka para matanggal ang amoy. Ang amoy kasi nito ay yung labahang basa at na-stuck ng ilang days. Kasing labahan ay mahirap talaga matanggal ang amoy. Lagyan ko na ng baking soda at suka during pre-wash naman ako naglalagay. Tapos ng pre-wash ay madumi pa rin ng tubig at may sabon na yan. Sobrang dumi pa rin ng tubig kaya tinapon ko ulit. Pinalitan ko na ng malinis na tubig at dalawang scoop ng sabon. Lilinawin ko lang ha, sa ganitong labahan ay 150 lang ang bayad sa amin per load. Baka na naman kasi may mag-comment ng ganito ganyan. Ang laundry shop namin ay hindi po hand washing kaya hindi po ako mag-e-effort ng bonggang-bongga. Kundi washing machine ang gamit namin, hindi naman automatic washing machine kundi tub washing machine lang. Kung ano lang ang pagkalaba namin sa 150 ay yun lang yun. Pwede naman mag-additional ang nagpapalaba sa amin ng pre-wash or kung ano lang ang pwedeng i-request at may additional bayad lang din. Ang kanina naman ay ilang beses ako nagpalit ng tubig pero hindi ako hihingi ng additional fee. Parang free lang yon, char. Pero sa totoo, gusto ko pa talaga siya i-wash. Pero hanggang dun lang ang free ko sa kanya. Malulugi na ako sa 150 kung bonggang-bonggang free wash ang gagawin ko.